Yan na. Ano na yung additional? Ayun yung nag.
Dagdag.
Ano?
Dagdag.
Hindi ko naririnig.
Nagdadagdag.
Yung subtraction.
Nagbabawas.
Wow, very good ah. Mahaba na yung ano nito ah. Kailangan alam nyo na to kasi malaki na kayo.
Wala nga ako yan ta. Ang galay puro to galay. Siya mahirap ng dati.
Kasi nakinig kayo sa akin kaya nalaman nyo, di ba? Pag hindi kayo nakinig, hindi nyo alam. Nakasagot na ako sa number one. Yung kayo ay alam nyo na.
Yes!
one to ten, gusto nyo?
Very. Hindi mahirapan ang dalawa. Gorda.
Alam nyo na yan. Pagpaplasin nyo lang to, oh.
Dali.
Oh.
Nakasagot na ako sa number three.
Wow.
Galing sa number four ako.
Number?
Four.
Yan. Gagawin nyo dyan, ang una nyo gagawin, three plus three. O, three plus three equals?
Six. Six. Six.
Taas yung kamay. It-, itaas yung kamay sino gustong magsagot. Ikaw, tayo. three plus three?
Six.
O, yung six, itatapat mo dito. Susunod, eight plus six.
Yes, number five na ako.
eight plus six. O, ikaw.
Eight plus six.
Ay, six.
Plus six.
O, ilan?
Fourteen.
fourteen. Kaya, carry one. Yung, yung turo ko yung carry one, tsaka yung saan nilalagay yung four. Turo mo nga. Wow, very good. O, eight plus six ulit.
Fourteen.
Wow! Plus one. Yung carry natin kanina. Plus one. Ilan na eh?
Ah.
Ha? fourteen plus one. Ano susunod sa fourteen?
Tama yung sinabi mo kanina, Pio. Hindi, dagdagan mo isa.
fourteen? Ne?
Dagdagan mo ng isa.
eight plus six. fourteen yung sagot mo kanina.
Dagdagan mo. Fifteen.
O, idagdag mo yung one. Ilan sagot?
Fifteen.
Dalawa. O, carry one ulit. Saka five.
Yan, ang tinong ulo niyan.
O, ngayon, nine plus two.
Pia.
nine plus two. O, ilan? O, plus one. Wow. Ay, di. nine plus two, o, twelve. Very good. O, alam nyo na. Ito yung una, pangalawa, pangatlo, pangapat.
Merong ano to, di ba? Meron to.
Para makuha nyo to, ang una nyo lagi pa plus yung nasa gilid niya, ah. Alam nyo na, ah. Baka nyo dito, ah.
Yan tuloy ang Rihanna. Ay, tignan ko pa! Saan?
Madali lang yan.
Hindi, nagbilang ka ng tatlo. Baliw. Doon niya nilagay sa sa two pang yan.
Huwag, ayusin nyo yung pagsulat sa manta, ah.
Ganto! Kaya men.
O, ganyan.
Number six.
Ulitin nyo kung pangit, ah. Alam nyo na yan.